Sige, unahan palagi ng yabang hanggang sa maipanalo ang laban. Pero masais pa rin yung manalo ka muna sa una, tsaka mo iyabang.
Sa likod na.
Huwag mo hanapin yung mga hiyawang kung sa kasipagan di ka makitaan. Kasi yan di naman ang una kong pinakita bago ko ito pagkakitaan.
Hello?
Dito madalian na makuha, dito di mo sigurado ruta. Magpakatuta man o magbalaputing tupa, gagawin nila lahat para huminto ka. Maraming magmamagaling, aasarin, sasagarin, kakagatin, mamatahin ka.
Gago. Likod, bebe. Bebe, marami to.
Kaso naging makinang ka pa rin sa mata kasi ginto ka.
Dalawa. Ay, bigat.
Yung sarili mo kalabitin muna, yung ganito kaya mo masikmura.
Kuran na.
Madaming bituin na naging lupa at mga bago na naging luma.
Kalaban.
O baka makapagtalo ka pa, sige panalo ka na at mananalo pa kahit papano sa kakapanalo mo. Kahit matalo ka, napakarami mo nang nagawa. At manalangin na sana yung duda nila lumala, para yung gutom mo sa katawan na hindi mawala.
Ding. Uy, puta ina mo.
Huwag mong bilangin ng tumingala, hanapin mo lagi yung gusto, hilahin ka pa ibaba sa pagmumukha. Doon mo ipapamukha na lahat sila baliwala. Sumangayong ka man sa'kin o hindi, kung anong meron ako hindi ko hiningi. Pagod puyat dugo pawis bago makuha yung nais. Kumilos ako di lang basta humiling. Kaya kahit sumangayong ka man sa'kin o hindi, kung anong meron ako hindi ko hiningi. Pagod puyat dugo pawis bago makuha yung nais. Kumilos ako di lang basta humiling. Kaya kahit sumangayong ka man sa'kin o hindi, kung anong meron ako hindi ko hiningi. Pagod puyat dugo pawis bago makuha yung nais. Kumilos ako di lang basta humiling.
Rimuru on top, baby.